To this video guys, may binili ako kanina na steamer. Ito, dito na nakalagay yung mga chicken, dito na nakalagay yung mga big bangus natin, nandyan na siya. Binilihan talaga natin ng lagayan para maging secure ang lahat. At syempre may mga barbecue tayo dito. Ayan, dahil magulo na ang mga shoe, oh, ayan, pak, oh. Diba, may tao pa rin dito sa Diwata Pares, picture, picture.
Ikaw ba yun? Ay, picture, picturean mo kami.
Ay, picture, picture kami ni Mother kung ako daw yun.
O, sige na.
Ayan, shout out ka sa live.
Hello! Ito na ang diwatang sikat na sikat daw dito sa ano to, first time namin. Ito palang Tagalog.
First time, maraming salamat, Mother. Sige, picture daw, picture daw, dali.
Halika. Halika rin dito sa...
Oo, sige, picture. Ito na nga, naka-video na tayo.
Ah, ito. Halika dito.
Mag-hi ka na lang sa live. Meron tayong 5,000 viewers.
Wow!
Dami.
Tanggalin mo naman para akong gwapo daw si Diwata na.
Ayan, oh, walang ano cap.
Kuya.
Walang edit yan, naka-live tayo, ha?
Ayan, si Diwata, oh. Tama, oh. Birthday ko next month.
Hello, shout out. Shout out and happy birthday sa'yo, kuya. Lilipas din yan.
Next month, ah. Oh, sige, thank you.
<laughs> Ayan. Sige. Oh, ayan. Oh, sige, picture. Bukod sa nagpicture tayo, naka-live tayo, meron tayong 5,000 viewers. Pero ang atin dyan, sa 5,000 viewers na yan ay 10 lang bashers, 4,900. Ano masasabi mo? <laughs>
Very good first time, pero ang daming tao. Meaning to say, masarap.
Truth. O, di ba? First time ni Mother, pero marami daw tao. Tapos yung basher naman sinasabi wala lang tao. Eh ano kami dito, hindi kami mga tao. Ano ba yan? Ang gwapo pa nga, di ba? Yes, anything? Ayan, naka-live tayo guys ha. Nakakatuwa naman kasi ang mga tao dito. Sasabihin na naman mga basher, nagbabait-baitan. Nako.
I love Diwata so much.
O, di ba? Ayan, no, paano yan basher? Love daw nila ako.
Shout out sa mga basher niyo, madam.
Shout out sa mga basher ko dito sa video ni Kuya. <laughs>
Shout out, shout out Cebu. <laughs> Dito po ako sa Diwata Pares.
Kiss mo muna ako, Kuya. Kiss mo muna ako. Charing lang. Ay, hello. Ayan ha, may mga nagpapapicture. Ay, tomorrow pala, bukas tayo, live tayo sa Quezon City Branch ng Diwata Pares. Kasama natin ang unang hirit. Doon tayo magkita-kita at doon tayo mag-unli breakfast. Live tayo ng 5:30 doon sa Quezon City Branch ng Diwata Pares. Kaya bukas ang umaga, nandiyan dyan po ako sa Quezon City Branch. Magkita-kita tayo dyan. Dyan tayo mag-unli breakfast. Marami tayong menu dyan bukas.
Isa pa, isa pa.
One.
Picture naman sa mga bata namin foundation.
Asan ba mga bata? Ayan, papapicture daw sa mga bata. Asan yung mga bata mo?
Namin ayun.
Oh, sige, pupunta ako doon. Ayan, picture-picture daw muna kami. Ayan.
Okay.
Ayan, dami nagpa-picture.
Pwede po pa shoutout?
Hello, shout out. Ano, sige, sino shout out natin?
Shoutout po sa aking magulang dyan na hindi ako binibigyan ng pera.
Ay, hello, may mga...
Shoutout po si Diwata, dito si Diwata boss.
Sige.
Oh, ayan.
Ayan, shout out daw sa vlog ni Kuya. Ano ba kayo, basher o vlogger? Hi, kids. Ayan, dito tayo, picture tayo. Ang daming kids, oh. Oh, kumakain ng mga kids. Hello mga kids, shout out. Nakakatuwa naman ang mga kids. Di ba? Ang mga kids natin nakakatuwa, picture, picture. Bye-bye. Kuya, konting tanong lang, ano masasabi niyo sa Diwata Pares? Ayan na, hindi siya scripted na, on the spot yan. At saka kuya, isa pa, isang tanong na lang. Yes or no, gusto ko tamang sagot. Maganda ba ako? Yes! Oh, sila nagsabi maganda ako ah. <laughs> So, ayan na. Ayan, maraming salamat sa mga customers ngayon ng Diwata Pares dito sa Pasay City Branch. Napakaraming shoe, oh. Ayan, opak. Oh, live yan ha. September 26, 2024 at 7:23 p.m. Live tayo dito sa Diwata Pares. Kamusta naman natin ng mga nagbibigay ng sabaw? Ayan, ang ating rice ay pila din. Yan ang ating under rice ha. At syempre, nandito ang ating sabaw. So, let's go. Kuya, first time mo kumain? Shout out sa mga Bisaya, dakog utin. Charing. First time kumain ni Kuya. So, ngayon, babalikan ko kayo pag kumain na kayo. Magbibigay kayo ng review, ano ratings natin. Papuntahan ko kayo dyan. Hi po! Magandang gabi. Taga saan naman kayo, mga sis?
Taga dito lang.
Dito lang sa tabi-tabi, Quiapo lang. Hello, shout out. Yes. Shout out sa 5,000 viewers na nanonood ngayon sa Diwata Live streaming dito sa ating Facebook page. Kaya naman, Diyos ko.
Pabati naman po si ano, Di Victoriano.
O, si Fiona, nandito na naman siya. Nagpa-parking na naman.
O, Di Victoriano!
Umalis na si Fiona sa Quezon City, Bras.
May mga camera man ako, oh.
Ano yon?
Pwede po pabati.
Cameraman mo ba yan?
Si Odi Victoriano.
Saan?
Ode Victoriano, shout out.
Shout out.
Ayan ma, anyayahan mo naman sila para bukas sa ano mo, unang hirit.
Ayan, sa lahat po ng mga viewers ngayon dyan na nanonood, live tayo bukas, doon tayo mag-breakfast sa Quezon City Branch. Mag-only breakfast tayo kasama ang unang hirit at 5:30 ng umaga. Kaya naman magkita-kita tayo dyan sa Quezon City Branch ng Diwata Pares. Doon tayo mag-only breakfast. Marami tayong menu bukas.